Magandang buhay po sa lahat mga kawaw. Tayo po ngayon ay magkukwentuhan at ang ating pag-uusapan ay ang sikat na sikat ngayon na kontrobersyal na issue sa lipunan. Ito si Apollo C. Quiboloy, ano, kinikilala ng ilan na Pastor Quiboloy. So ano man ang tawag niyo sa kanya, si Appointed Son of God ay sikat na sikat ngayon. Bakit nga ba ngayon ay siya ay sikat na sikat? Marahil po ay nagtataka din kayo. Matagal na yung issue na yan na siya po ay kung ano-anong mga binabato, child trafficking, rape, et cetera, et cetera. Ay bakit ngayon bigla na lang nag-boom at talagang pinagtutulungan siya ng mga media na talagang makikita mo kung magaling kang humatol na tao ay masasabi mong may punto nga, ano. Hindi po yan ang pag-uusapan natin, pero bago pa man natin pag-usapan yung the greatest sin na ginawa po nitong si Apollo Quiboloy, aka Pastor Apollo Quiboloy, sabi nila, at appointed son daw, di umano siya. So yun po, kinikilala siya ng mga member niya ng milyong tao at marami siyang nahikayat, sabihin na natin nahikayat sa paniniwalang ito. May mga aligasyon, marami pong aligasyon sa kanya na kumakalat at hindi natin sinasabing totoo nga, ano. Tayo po ay nagdi-discuss lang mga kawaw at pasintabi po sa mga member ng uh, Kingdom of Jesus Christ na relihiyon ni Apollo C. Quiboloy na hindi po tayo naninira. Ang ating po dinidiscuss ay karunungan sa tao, kaalaman sa tao at pag-expose ng truth. Ano, pag sinabing katotohanan, masakit pong tanggapin ito at talagang ganon ng buhay. Ano, hindi tayo naninira. Ginagamit lang natin ang sitwasyon para matuto ang sambayanan ng Pilipino, babalaan ng publiko sa nangyayari. Ano po ba yung mga kasalanang ibinabato kay Apollo C. Quiboloy? Ano po? Una, yung nakita ko ay yung kanyang uh, human trafficking, sex trafficking. Yan po yung mga mabibigat na kasong uh, binabato sa kanya. Dinadala daw doon di umano sa Amerika yung mga tao, pinangakuan ng magandang buhay, yung pala ay magiging ano, worker, mamamalimos. Yun yung kaso. Nahulihan din po siya ng uh, three hundred fifty, kung di ako nagkakamali, thousand U S dollar. So napakalaking pera nito kung i-convert sa ating Philippine money. So yun po. At ano pa ba? Yung pagsasara ng uh, yun yung mga major case na binabato sa kanya. Child trafficking, yun po. Yung uh, pagsasara ng S M N I, television program nila, na dahil sa hindi pagbabayad ng buwis. Hindi tama ang pagbabayad ng ano, permit permit pa yun, issues, legalities issues. So ano pa man ang issue, hindi tayo nagsasabing ito'y totoo. Ito ay aligasyon lang at sabi nga niya, kaya niyang patunayan sa korte. Sabi nga niya ngayon, eh, marami kayong papanood, ano, mapapatawa ka na lang sa mga napapanood mo. Parang may halong komedya, pagiging komedyante ito si Apollo Quiboloy, ano.
Mapapatawa ka dahil ang sinasabi niya is siya'y binata at pinag-aagawan ng mga chicks, ano. <laughs> So hindi natin siya hinahamak, hindi natin siya din pinupulaan, dinadown. Atin lang pong pinag-uusapan dito ay yung katotohanan ng ang mga Pilipino, ang mga kawaw natin ay mamulat at hindi malinlang ng mga maling paniniwala. Ano po? So pag-usapan natin ano yung uh, the greatest sin na hindi nababanggit, na hindi alam bakit nga ba nagkaganito bigla ang buhay niya. Napakasarap ng buhay, bilyonaryo, maraming sasakyan, bilyon-bilyon ng pera, daming kaharian. Talaga namang mapapawaw ka kapag ka yung mga picture na nakikita nyo po, hindi yan po akin. Yan po i-screenshot ko lang sa mga video, disclaimer. So yun po para for educational purposes only. At talaga namang yan ay napundar nila dahil nga pinagtulong-tulungan ng mga member. Yung accusation nila na, na mamalimos, totoo man ito o hindi, talagang hindi maitatangging ito ay pinagtulong-tulungan ng mga kapatiran ng Kingdom of Jesus Christ na relihiyon ni Apollo C. Quiboloy. Ano po? Kita nyo yung uh, mga ano na yan, mga garden, kanila po yan. Napakaganda niyan, yung uh, tawag dito, Coliseum na yan. Yung mga Coliseum nila ang malaki. Napakaganda niyan. Pinag sa pundo pa rin yan ang gagaling. Tithes and offering eh, napakalaki na eh. So, yun po. At kaya nga nahulihan siya ng three hundred fifty thousand dollars sa airport at claim nung nung ano nung assistant. Siyempre gagawin niya yun to save his ano superior. So yun po yun. Pero hindi matatangging kay Quiboloy din yun dahil nga hindi naman kakayanin magkapera nung assistant niya ng gano'n. So utos po yun. Yan po ay may ano, talagang kaya nadamay sa kaso yung kanyang assistant na si Salinas. Ano po? Yun po yun. At ano yung hindi alam ng publiko dito sa ating vlog na major sin na kinasadlakan nitong si Apollo C. Quiboloy? Ito po yung tinatawag na blasphemy na sinasabi ni Google na ito ay any form of disrespect to God. Yung mga uri nito, disrespect, kawalan ng respeto sa Diyos, ito po ay tinatawag na blasphemy. Sa, sa, sa Tagalog po natin, ang, ang blasphemy ay yung pamumusong, pamumusong, pagiging busong sa Diyos. Ano? At sa ating bansa, marami ng taong gumawa niyan at maging sa buong mundo, no? Sinabing siya ang Diyos, et cetera, et cetera. Siya daw ang lingkod ng Diyos. Eh, naging miserable po ang buhay at naglahong parang, parang bula na walang kakwenta-kwenta yung buhay nila dito sa mundong ibabaw. So kung gugustuhin mo itong mangyari sa'yo, katulad nitong ng ating pag-uusapan, eh, karapatan po natin yan. Ngayon, pag-usapan natin, papaano bumagsak sa kategorya ng blasphemy itong si A C Q na ating pag-uusapan. Una, una pong punto, no, na, nag-proclaim po siya na siya ay prophet. Ano.
Claim niya yung office of the prophet, nabastos niya yung office of the prophet at nag-prophesy siya ng false prophet. So medyo masakit yan sa puso ng Diyos sapagkat si Haring Saul, nung ginawa niya ito, yung inagaw niya yung duties ng prophet, hindi man siya Levites, hindi man siya authorized, eh tinanggal siya sa pagiging hari. Yun yung naging punishment kay Saul. So masakit, ano po, dahil may parusa pala yun. Hindi alam ito ni Apollo C. Quiboloy. Paano nangyaring nag-prophesy siya? Na controversial po nung nagdaang pandemic, pinagtatawanan siya kaya hindi nga siya pinapansin. Ang naniniwala lang po sa kanya actually ay yung mga member niyang nalinlang niya. Ano po? At ang buong bansa ay buong mundo ay hindi naman ganun kabilib sa kanya. Pero sabi ko nga sa inyo, pagka sa Pilipinas, sa buong mundo, pag pinag-usapan ng salitang religion, kahit kulto yan, makaka-recruit yan sapagkat may spirit of deception sa bawat tao. At hindi natin masisisi ang bawat tao, may free will po tayo, yun ang mabigat na katotohanan doon. Kapag ka ginusto natin, nagpalinlang tayo, di tayo naging wise, eh masasa- masasama tayo sa mga ganitong klaseng paniniwala. Ano po? Papaano ko nasabi po? Paano natin masasabing siya isang false prophet? Prophet, ano? Pagkaiba po yung prophet sa prophet. Ano? Ang prophet po hindi dinideclare ng isang prophet na siya ay prophet. Ang nagdi-declare po nito, yun yung unang katangian, hey, siya ay humble. At ang nagdi-declare nito, nagko-confirm, ay yung mga kapwa niya prophet, kapwa niya mga lingkod ng Diyos na talagang sinasamahan siya ng Diyos at called for a prophecy for the office of the prophet. Napaka-banal nitong office na ito na hindi dapat bastusin o salaulain ng sino man, including si Quiboloy. At maging anyo lingkod, hindi rin natin pwede itong i-claim. Kung nakapag-prophesy tayo minsan at tumama, ay hindi pwede natin sabihin na tayo isang propeta na. Nagkataon lang ito na niloob ng Diyos ka pa, prophesy para doon sa, pero hindi ibig sabihin propeta ka na. Katulad nun, di ba? Yung sample, sumikat siya dahil doon kay Vice Ganda, nagalit si, pinagtawanan siya ni Vice Ganda na ano, yung traffic sa EDSA ipatigilin. At gumanti ito si ano, si A C Q. Sabi niya, kung gusto mo pati channel mo patigilin ko. Yung pala may usapan na itong kanyang best friend. Nag-usap ang kanyang best friend si dating Pangulo. Mag-best friend po sila, hindi may tatanggi. May mga picture, may mga natanggi, hindi naman nila tinatanggihan at may mga suportang ginawa itong si A C Q sa ating dating Pangulo. So talagang may orga, may ano, may maayos na komunikasyon. So siya ang Pangulo noon, so alam niya na may papasara niya A B S C B N, may plano siya. Kaya nare-relay niya to, sige, pwedeng gano'n, scripted. Ang tawag po doon is scripted prophecy. Yung traffic sa EDSA ay lockdown noon, di ba? Sinong hindi maniniwala na ano, na talagang magsasara nga ang traffic, titigil. Pansamantala ngayon, traffic na ulit. So, At ngayon po, makikita mo na talagang false prophet siya, hindi na siya makapag-prophesy. Diba? Kung talagang prophet siya, pwede niya sabihin, di ba? Prophesy siya, A B S C B N, stop. Stop! Ah, di ba? Nag-stop na si A B S C B N dahil nakaplano na siya. Kung totoo siyang prophet, ba't hindi siya mag-prophet ngayon ng mag-prophesy ngayon na lahat ng mga kaso ko, stop, di ba? So, nakakatawa ang isipin pero wag natin siyang tawanan sapagkat nakakahabag siya. At mas nahahabag po ako dun sa kanyang mga membrong nalinlang sapagkat hanggang ngayon ay bilib na bilib sila sa kanilang leader na talagang sila ay ginagamit lang. Kitang-kita naman na negosyo yung kanyang grupo at hindi isang paglapit sa Panginoon. Meron din sigurong ilan ng mga, hindi lahat, lahat naman na relihiyon ay may mga ano, may mga flaws. So may kita mo naman na iyak din at napupuspos din. May mga, may, kaya nga mas nakakahabag po yung mga member. Wala silang kaalam-alam na sila ginagamit lang ng kanilang leader na si Apollo C. Quiboloy. Ano po? Yun po yung una, disrespect sa office, pambabastos sa office, panggagamit ng office ng prophet. Ikalawa, na ginawa niya kaya nagpo-fall sa category ng blasphemy yung kanyang ginawa, na sinabi niya na eh, kanyang-kanyang kasalanan, prinoclaim niya na siya ang appointed son of God. So parang sugo, ano, ganun. Parang yung mga katulad iba relihiyon din na siya sila daw ang sugo. Pero may statement po siya na sa isang video na napanood ko na sabi niya, hindi kayo makapupunta sa Ama kundi sa kayo dadaan sa akin. Aba, <laughs> yun po yung sa John fourteen six na ang nag-state po noon ay ang ating Panginoong Jesucristo na walang ib- pwedeng tao na gumaya noon. Siya lang ang bugtong na anak at wala na pong iba. Hindi, wala siyang karapatan na sino man sa ata atin bilang nilalang na i-claim na siya ay Kristo. May mga nag-claim din dati, yun nga, sabi ko kanina, naging miserable po ang kanilang mga buhay at hindi na natin malaman kung nasaan sila ngayon. Nagwakas ang buhay nila ng walang kakwenta-kwenta. So, nakakagulat, ano, hindi nakakahalata yung mga member na dahan-dahan kiniklaim niya na siya ang Mesaya. Parang Mesaya nga ba siya o siya ay may ano, may kayo na magko-comment below kung anong yung pagkaalam doon. Pangatlo pong ginawa niyang blasphemy, nang i-proclaim niya na siya na ang Ama. May, sabi ko, hindi lang nako, may video po ako napanood. Kung napanood po ninyo, i-comment nyo below. May video po ako napanood na sinabi niya, ako ang Ama. <laughs> Nakapangingilabot, ano? Nakakatawa ang isipin na nakakapangilabot, nakakaawa siya na i-proclaim niya siya ang Ama. Iisa lang ang Ama natin sa langit, ano? At hindi ko alam kung Nakadrugs ba siya noon? O high ba siya noon? May sakit ba siya noon? Nagbibiro ba siya noon? Sabihin niya yun sa kanya. Sa video po eh. Sa YouTube ko napanood yun eh. So kung napanood niyo, i-comment nyo below yung statement na yon na hindi ko na uli makita yung video, pero may napanood ako na sinabi niya siya, siya na ang ama. Kako ba, hindi pa nakontento na siya ang anak ng Diyos, siya ang dadaan, siya ang daan. Eh ngayon eh, kiniklaim na niya na siya na ang ama. So again, nahahabag po ako sa mga member niya na nalilinlang niya. Ano. Nahahabag din ako sa kanya, kaya lang ang kanyang kasalanan na, na, na nagawa ay hindi kahabag-habag, kundi talagang kagalit-galit sa Diyos. Ngayon, uulit-ulitin ko po palagi, ang Diyos po hindi galit sa sino man tao. Ako hindi rin na may personal sa tao sapagkat ako makasalanan din, may mga pagkukulang din ako sa harap ng Diyos. Subalit, nagkataon na ang mga kasalanan natin ay may mga level. Ano po? Kapag blasphemy ang kaso mo, it is punishable by death. Sabi po yan ng Google. Yun yung description sa spiritual, punishable by death yan. Yung blasphemy. Disrespectful na punishable by death. Doon nga sa Lumang Tipan, sa I think uh, sa Leviticus, yan ay punishable by death sentence. Ano po? At ano pa ang mga sitwasyon sa Biblia na nagpapatunay na binabagsakan ng kategory ng ginawa ng kasalanan ni, ni A C Q? Una pong kwento na aking nakita na pwede natin gamitin, yung kwento ni Haring Saul, yung binanggit ko na kanina, na hindi siya authorized maghandog, hindi siya makaintay, tinest lang siya ni, ni Samuel, ni Prophet Samuel. Pinakialaman niya, siya ang nag-offer. Nagalit si Haring, si Prophet Samuel. Sabi niya, bakit mo ito ginawa? Mula ngayon ay tatanggalin na siya sa pagiging hari. At hindi naman siya agad tinanggal, kundi yung anointing pagsama ng Diyos ay tinanggal na sa kanya. At inihanda na yung papalit sa kanya, si Haring David, ano, si King David, na nakakuha ng puso ng Diyos. Ang patunay nga po pala na ang Diyos ay mahabagin ay si Haring David. Si Haring David po ay murderer, adulterer. Yun po ang kaso ni David. Ang kas- kaya ang patunay na yun na ano man ang weakness natin ay eh, kayang patawarin ng Diyos. Subalit, ang blasphemy ay mamaya i-discuss natin bakit ganun kagalit ang Diyos. Sapagkat ang Diyos nga ay jealous God, ma, ano siya, mapanibughuin, ano po. Yung ikalawa pong kaso ay yung kaso ni ni ano ni Lucifer. Sinubok niyang pantayan ang Diyos. I think nasa Isaiah yun, ano. Sinubok niyang pantayan ang Diyos. So makikita natin ang tao talaga pag pinagpapala, ang ang pinatutunguhan pag mapera ay pang-aabuso talaga at Pagpantay sa trono ng Diyos. Gustong maging Diyos. Yun talaga ang direksyon ng tao. So kung umaakma ito kay A C Q, ay comment nyo below. Ngayon, ano yung patatlo? Ito po yung sitwasyon ni Uz. Ni Uz. Siya yung humawak doon sa kaban ng tipan na ayon sa mga pag-aaral, bagaman disclaimer ang inyong lingkod, hindi naman ordinaryo lang mag-aral, hindi tayo expert of the Bible, from the Bible. Hindi tayo Bible scholar. Eh, hindi siya authorized person para humawak doon sa kaban ng tipan. Ang authorized dyan ay mga Levites. Sila yung nagpapasan at hinawakan niya ng para tagilid, ano? Hindi, hindi rin yung, yun yung paraan ng paghawak doon. Kaya siya ay pinatay ng Diyos, ano? Symbolizing the glory of God ay hindi dapat untouchable. Hindi siya basta da tinatouch. So yun po yung patatlo. Pang-apat po na senaryo ay si King Nebuchadnezzar, ano? Siya yung napakayaman, pinagpala at puro tagumpay. So sa dulo ng kanyang kaharian ay umakyat siya minsan at nagtanaw-tanaw. Sabi niya, wala na akong mahihiling pa. Akin ang lahat, ano. <laughs> So, nagmalaki siya at yun, nakita ng Diyos ang kanyang pagiging palalo, kailangan siyang paluin. Yun, nasobran siya ng pagiging palalo, ano. Hindi man actually blasphemy siya, pero parang nireject niya ang glory of God at parang ay, hindi niya na-recognize ang Diyos. Yun, pinalitan ang kanyang utak ng utak ng hayop. Nakalulungkot, ano, pwedeng gawin na ito ng Diyos sa sino man sa sandaling kuhanin yung glory para sa Diyos na dapat yun. So yun nga, pagkatapos nun, siya ay naging parang hayop, kumakain ng damo sa parang. So panlima ay ito pong si King Herod, si Herodes. So nagtalumpati siya minsan at siya ay pinalakpakan ng mga tao. Ang sabi ng mga tao, tinig ng Diyos, tinig ng Diyos. So hindi, hindi si Herod nagpakumbaba. Claim niya again ang glory hanggang sa yun siya ay inuod. Yun ang nakapangingilabot na kwento sa lumang tipan at sa bagong tipan ay si Herod. Ano po na ngayon ay pwedeng mangyari sa sino man tao. Inuod siya ng buhay at namatay. Grabe, ano? Sabi ko, parang hawig si, mas matindi pa si A C Q yung ginawa. Dahil sinabi niya siya ang appointed son at panghuli sinabi niya siya na ang ama. Nagkako bakit hindi siya inuud ng buhay katulad ni Herod? Nung nagtagal, nahiya ako sa Diyos magtanong. Tumahimik na lang ako at nagma- nagmasid, nanalangin, naghintay. Hanggang sa ngayon, nga, biglang pumutok yung issue at katakot-takot na miserableng buhay ang inaabot ni A C Q at hindi alam ng marami, dito po yung nag-uugat. So, ngayon malinaw na sa ating lahat na ang blasphemy ang ugat ng lahat ng kaso na hinaharap ni Quiboloy. Ano? Yung pong mga dagdag sa kanya ay alegasyon, ano lang yan, dagdag na lang yan, pero ang pinakaugat ay yun talagang blasphemy na kanyang ginawa. Ngayon, ang tanong, mapapatawad pa kaya siya ng Diyos? Isaiah one eighteen, sabi ng Diyos doon ay, hali kayo, lumapit kayo sa akin. Gaano man kadami ang ating nagawang kasalanan na pwede tayo maging simputi ng niebe. Paraphrasing. Ngayon, applicable kaya yun kay Quiboloy? Yun ang tanong. I-comment nyo below kung kaya pa siyang patawarin ng Diyos. Bagaman sabi ng Diyos ay kahit gaano kadami ang ating kasalanan, ay bakit ganun siya kagalit sa blasphemy? Sapagkat napaka-jealous God nga niya. Ah, hindi ko rin alam, hindi ko rin masabi sa inyo kung mapapatawad pa siya ng Diyos o kung talagang ito na ang parusang inaabot niya sa Diyos dahil sa blasphemy kanyang ginagawa. So yun lang, at nawa ay hindi ko nais manira sa mga member ni Apollo Quiboloy, ay hindi ko po nais na siraan kayo. Hindi tayo against sa tao, against tayo sa ginagawang panlilinlang at panluloko sa kapwa. So kung tayo po ay nananatili dito, nasa sa inyo na pong desisyon yan. Nais ko sana at panalangin, kayo'y mamulat sa katotohanan. Dahil ang katotohanan ang magpapalaya po sa atin. Maraming salamat. Pinagpalang gabi sa ating lahat. Pinagpalang araw, pagpalayang araw sa bawat isa. Huwag nating hatulan si Apollo C. Quiboloy. Ang bawat sa atin ay pwedeng maging biktima at maging katulad niya. Kaya mag-ingat po ang lahat. Ibalik lagi sa Diyos ang papuri sapagkat ang Diyos ay mapanibughuin Diyos. Hanggang sa muli po nating educational videos. Bye-bye and God bless.